Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay kinausap nito nga si Chief Espinas ang mga kasamahan nitong si Tanggol na sila Mayor sa loob ng selda at ay mga kasamahan nga ni Mayor kung ano ang totoong nangyari at kung sino ang nagsimula ng gulo. At dito naman ay isinalaysay ng mga kasamahan ni Mayor kung ano talaga ang totoong nangyari at kinuwento nga dito na sabi nga ay nagluluto lamang ang mga kagrupo ni Tanggol na ang saya-saya pa nga nila at bigla ngang pumasok ang mga kagrupo nito ngang si Bong at ipinadlock pa nga nila ang aming selda para hindi nga makalabas itong si Tanggol para ipaglaban ang kanyang mga kaibigan. At buti na nga lang ay nakuha nitong si Ben ang susi kung kaya't nabuksan nga ni Tanggol ang padlock ng aming selda kung kaya't dito na siya napalaban. At tanong naman dito ng kasama nitong si Chief Espinas na pulis, baka meron silang kasalanan kay Tanggol. At dito naman, ang sagot nga dito ni Mayor, sa pagkakaalam ko ay wala silang ginagawang masama at napakatahimik nga ng grupo nitong si Tanggol dahil nagbabago lang nga at nagpapakabait sila at narinig pa nga nila na magbabagong buhay sila, magpapakabait dahil pag sila ay nakalaya ay meron na silang mga pangarap sa kani-kanilang mga buhay-buhay. At dito naman ay sinabihan nga nitong si Chief Espinas na sige, pwede na kayong bumalik sa inyong selda at 3 araw kayong lock at walang-walang sino man sa inyo ang lalabas ng inyong selda. At dito naman ay pinaiwan nga nitong si Chief Espinas si Bubbles para tanungin kung ano na nga ang kalagayan itong si Tanggol at kung ano ang tingin niya kay Tanggol. At sinagot naman nitong si Bubbles ang katanungan nitong si Chief Espinas na sabi niya nga ay, ano sa palagay mo, Bubbles, si Tanggol? At sinabi nga dito ni Bubbles na matapang, may paninindigan, malakas ang loob, kayang-kayang ipaglaban ang kanyang mga mahal sa buhay. At dito naman ay hindi agad nakakibo itong si Chief Espinas at sinabi nga ni Chief Espinas na bihira na ang mga taong katulad ni Tanggol na matapang, malakas ang loob. Siya ang taong hinahanap ko. Sabi nga dito ni Chief Espinas, kung kaya't Pag nagkamali at pumalpak pa iya nga si Bong, panahon na para palitan si Bong, kung kaya't si Tanggol nga ang ipapalit niya kasama ng kanyang mga grupo. At sabi nga dito ng kasama nitong si Chief Espinas, kaya-kaya nilang gawin ang ginagawa ng grupo ni Bong. At sabi naman ni Chief Espinas ay kayang-kaya nilang pantayin at baka higitan pa nila ang grupo ni Bong dahil nakikita ko na matitibay at matitikas ang grupo ni Tanggol, lalong-lalo na nga si Tanggol, kung kaya't lalabas si Tanggol para tirahin na itong si Congressman Sevilla. And guys, ito po ang ating pakaabangan ngayong gabi dito nga sa tinaguriang pangbansang teleserye FPJ Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!